Boss, pakibasa naman, ano ba ang NBA? Bakit nga ba ang laki ng kanilang kinikita o profit? Ano ba talaga sila? Well, ang NBA ay isang basketball league na kinabibilangan ng 30 teams na siya mismong magsasagupaan para maglaban sa NBA Finals. Paano nga ba kumikita ang NBA? At magkano nga ba ang kanilang kinita noong last season? Sa kakatapos lang po na NBA season, kumita ng 10.2 billion ang NBA. Sa isang season lang po yan, bilyon ang pinag-uusapan dito. Hindi isa, hindi dalawa, kundi 10 bilyon sa isang season. Ngayon, nakukuha po ng NBA ang kitaang ito dahil sa kanilang mga tickets sales, media rights, sponsorship at mga merchandise. Nakapag-secure kasi ng nasa $76 billion na kontrata ang NBA sa media rights for 11 years. Ang mga deal na ito ay kinabibilangan po ng Disney, ABC, ESPN, NBC Universal, Amazon Prime Video. Yung pong mga nabanggit, yun po mga idol ang pinagkukunan ng NBA ng kanilang revenue o kinikita sa isang season. Yung sa mga sales, sa ticket, mga merchandise, mga sponsorship, mga licensing, kabilang po yan. Idadagdag mo pa dyan yung mga kinocontribute ng mga NBA teams sa NBA. Yung mga big market team na malaki ang kinikita ay nagbibigay ng percentage ng kanilang kinikita para mapunta sa NBA. Yung mga small market team ay hindi kasali rito, imbes sila mismo ang binibigyan. Halimbawa, noong 2023, 10 team ang nagbigay ng kanilang kontribusyon sa NBA. Kabilang po ang Golden State Warriors, ang Knicks, ang Los Angeles Lakers, at yung anim pa na mga team sa kanilang kontribusyon worth 163 million sa isang season lang po yan. At ang isa sa mga small market team na nakatanggap dito ay ang Indiana Pacers na nasa 42.2 million. Sa madaling salita, yung mga big market team ay nagbibigay ng kanilang parte sa kanilang kinikita kada taon. At yung mga maliliit na team naman ay binibigyan para makatulong sa kanilang gastusin. Patungkol naman po sa sinasahod ng kanilang mga NBA players, under sa NBA Collective Bargaining Agreement, nakakatanggap ng bayad ang NBA o kontrata ng nasa 49 to 51% base sa revenue o kinikita ng NBA para makasigurado na nabibigyan talaga, nababayaran talaga ng tamang presyo ang mga manlalaro base po sa tumataas na kitaan ng liga. So dyan po galing ang kinikita ng NBA. Yung sa Golden State Warriors nga sa ating nagdaang video ay nasa 700 81 million. Sila ang number 1 na team sa liga na mayroong pinakamalaking kinikita. Pero syempre, dahil nga nagbibigay yung mga big market team katulad ng Lakers, Knicks, Golden State Warriors, di hamak naman na mas malaki ang kitaan sa NBA. 10 billion yung sa kanila sa buong season lamang po yan.